Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Danilo Warmar at shoutout kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Tumangala si Han Sanchen at nakitang ilang bilanggo na ang dumaan. Ano ba yang sinisigawan mo? Itikom mo yang mabahong bibig mo sa akin. Lahat sila ay mga alipin, at sila ay tumatahol pa rito. Kung gusto mong tumahol ulit, babaliin ko ang mga binti ng aso mo. Pagkatapos magmura ng ilang bilanggo, tumalikod sila at umalis. Sa piitan, muling nagkaroon ng patay na katahimikan. Mas mainam na itikom mo ang iyong bibig ng masunurin at gumawa ng walang kwentang hiyawan dito. Mas mabuting itabi mo ang iyong enerhiya para sa iyong sarili pagkatapos mabenta, upang makagawa ka ng higit pang trabaho at makakain ng dalawang buong pagkain. Oo, anong sinisigaw mo dito? Bata pa talaga. Hindi lang mga pang-iinsulto ng jailer, kahit umalis na ang mga jailer, ang iba pang kasamang preso ang nanunuya sa pagsasalita ni Han Sanchen. Medyo nabigla si Han Sanchen, naparito ako para iligtas ka, ayos lang kung hindi mo ito pahalagahan, at kinukutya mo pa kami dito. Umupo ka, anak. Sa susunod na selda, isang mahinang boses ang dumating. Lumingon si Han Sanchen at nakita ang isang lalaking may napakahabang buhok na nakahiga doon na hindi matukoy ang kanyang edad. Natatakpan ng kanyang buhok ang halos lahat ng kanyang mukha, at makikilala lamang siya bilang isang matanda mula sa kanyang matanda na boses. Tama ang pagiging energetic mo, wala namang masama. Gayunpaman, totoo rin ang kapunuan ng lahat, at mangyaring huwag istorbohin ang kanilang pahinga. Bahagyang kumunot ang noo ni Han Sanchen, sinasabi ko lang sa lahat na aakayin ko ang lahat palabas dito sa lalong madaling panahon, upang ang lahat ay maging kalmado at walang ibang malisyosong intensyon. Ano ang mali doon? Hehe, tanggap na ng lahat ang ayos ng tadhana, pero bigla kang may sinabi, at tinanong ulit kita, anong klaseng kabaitan ito? Naiintindihan ko naman, pero napakaraming pambubugbog sa lipunan, at alam mo kung ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon nito, kaya hayaan mo na. Huwag mong isipin na kung ikaw ay nag-iisa at mayabang, ikaw ay kamangha-mangha.
Lahat ng tao dito dati ay ganito. Pangarap din nating makawala sa gapos at bumalik sa dati nating buhay, pero ano? Nagdulot lang ito ng mas maraming pambubugbog. Kaya, sana kung talagang mabuti ka sa amin, manatiling masunurin, huwag magsalita, at huwag magsabi ng kahit ano. Huwag na. Naunawaan ni Han Sanchen na naging manhid na ang mga tao rito, sumuko na sila sa paglaban, pagtalikod, at lahat ng bagay. Para sa kanila, ang pagtanggap sa lahat ay ang tamang paraan. Hindi na nagsalita pa si Han Sanchen, at bahagyang tumingin sa mga selda, lahat sila ay tahimik at nakakatakot. Noong una akong dumating dito, kasing bata mo lang ako. Hindi ko lang gustong lumabas mag-isa, pero gusto ko ring iligtas ang lahat para sabay na lumabas. Pero alam mo ba kung ano ang magiging resulta? Pagkasabi niyon ay napaupo siya sa sahig. Sa oras na ito, sa ilalim ng liwanag, sa wakas ay nakita ni Han Sanchen na ang kanyang mga binti ay hindi mga paa, ngunit dalawang kahoy na stick lamang ang inilagay sa mga binti ng kanyang pantalon. Parang dalawang paa. Tumanggi ako, at ito ang presyo. Siguro, kung hindi ako lumaban, ayos na ang mga binti ko, at sa pangangatawan ko, makakahanap pa ako ng magandang bibili, at pagkatapos ay maaari akong maging alipin sa kanila. Bagamat hindi masyadong maganda ang buhay, at least malaya ako, at makakain ako ng karne. Mas mabuti na ito kaysa sa kasalukuyang sitwasyon, kung saan ang mga tao ay hindi tao, at ang mga multo ay hindi multo. Alam ni Han Sanchen na may katuturan ang sinabi niya. Dahil mismo sa kanyang pagtutol kaya siya naging baldado, kaya walang nagmamalasakit sa kanya ngayon, at hindi siya naging tao o multo. Lalo na nang tumingin siya kay Han Sanchen. Pagkatapos niyang magsalita, at napagtanto ni Han Sanchen na ang mukha sa ilalim ng mahabang buhok ay isang lalaki lamang sa edad na thirties, mas malakas ang empatiya na ito. No wonder gusto kitang ilayo, pero walang tumugon. Sabi ni Han Sanchen. Hindi naman sa walang pakialam ang mga tao, pero matagal na silang manhid. You do have the qualifications to be called. The girl beside you is really good looking. With her appearance, she will definitely be sell for a good price in the slave auction market. Bagamat walang tumitingin sa iyo na may figure na tulad mo, at least masusundan mo siya. Hinaluan siya ng langis at tubig. Ngumisi ang lalaki. Ngumiti si Han Sanchen, bagaman naniniwala ako sa sinabi mo, hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay, napakahalaga ko, kaya sulit na walang sino man ang makakaya nito. Bahala ka. Ngumisi siya ng masama. Ngumiti si Han Sanchen, tama iyon, kaya naman. Bahala ka na maniwala sa akin. Nakaawa-awa nilang titignan ako at pakakawalan. Sige, hintayin natin. Pagkahulog pa lang ng mga salita, lumapit ulit ang jailer. Shut up the fuck, say one more word, and I'll fucking kill you.
Ang bantay bilangguan ay umungal, at ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay tumigil sa pagsasalita, ngunit si Han Sanchen ay tumingin sa kanya ng masama. Damn, bakit hindi mo ulit ako tignan ng ganito? Sa kasamaang palad, ang mga mata ng bilanggo ay napakatalas, at nang makita niya ang ekspresyon ni Han Sanchen, nagmura siya sa isang malamig na boses sa mismong lugar. Hindi mo lang ako pinapaalam, at hindi mo naman sinabi na hindi kita nakikita. Tsaka, hindi ka ba mukhang may nakikita? Tumawa ng mahina si Han Sanchen. Hoy, bastos ka, kinakausap mo ba ako? Sa sandaling bumagsak ang mga salita, direktang kinuha niya ang susi sa kanyang kamay, at gumawa ng gesture na buksan ang pinto at pumasok upang talunin si Han Sanchen. Nagmamadaling sinabi ng nasa katanghaliang gulang, Guro, Panginoon, mali, mali, bago siya rito at hindi alam ang mga alituntunin, ang iyong Panginoon ay walang pakialam sa mga kontrabida, kaya't huwag mo nang subukang kilalanin, hindi na kailangan iyon. Shut up the fuck, and force me to beat you together. Nagmura ang bantay sa kulungan at binuksan ang pinto, at halos sabay na sumunod ang dalawa pang gwardya. Sa katunayan, ang gulo na ginawa nila kay Han Sanchen ay hindi dahil sa ugali at kilos ni Han Sanchen na ikinagalit nila. Maraming tao ang pumupunta rito para makulong at sumigaw para makaalis, at hindi mabilang ang mga taong sumisigaw sa kanila, ang mga bilanggo, ngunit bakit nila pinahahalagahan ng mag-isa si Han Sanchen? Ang pangunahing dahilan ay si Su Yingxia. Bagamat lahat ng mga bilanggo dito ay mga alipin, walang nakakaalam kung kaninong alipin sila, lalo na ang ilang magagandang babae. Matapos silang mabili ng amo, sila ay madalas na maging munting kalaguyo o asawa ng Panginoon, at, kahit na ito ay laruan lamang sa pinakamasama, ang laruan ay palaging laruan ng amo. Kung ipaalam mo sa boss na ang kanilang mga laruan ay nilalaro ng mga bilangguan na ito, kung gayon halos hindi na kailangang isipin ang mga kahihinatnan. Hindi man siya hinanap ng personal ng kabilang partido, nakakausap niya ng detalyado ang kanyang amo, at hindi nila kayang maglibot. Mayroong mga panuntunan sa sel sa sel, kung lahat sila ay pinapayagang maglaro sa kanilang kalooban, kung gayon walang halaga ng mga babaeng alipin na may mataas na kalidad ang magiging pampaganya lamang para sa kanila. Sa makatuwid, ang mga bilangguan na ito ay kailangang magkaroon ng mga trick kung gusto nilang maglaro. At kung ano ang pinakamahusay na lansihin ay ang bilanggo ay hindi masunurin at lumilikha ng panganib at tunggalian. Tapos, bilang mga jailer, makakahanap sila ng mga dahilan, tulad ng para ma-stabilize ang sitwasyon, et cetera.
At that time, not to mention just playing, even killing them, they can also exchange business. Sa makatuwid, pagkatapos na mahalin ng bilanggo si Ivory, natural na gusto niyang maghanap ng mali. Hanggat may anumang tagumpay, hindi ito pababayaan ng mga lalaking ito. At malinaw naman, sinulyapan lang sila ni Han Sanchen, at magagamit nila ito bilang ebidensya. Bagamat hindi alam ni Han Sanchen kung paano nila ito pinag-usapan noon, naramdaman na niya kung ano ang pakay nila sa pamamagitan lamang ng pagtitig kay Ivory pagkatapos na pumasok ang bantay ng kulungan. Dahan-daang humarang kay Ivory sa likod niya, ngumiti si Han Sanchen, ano? Tingnan mo lang, gusto mo ba akong hampasin? Nako, tinakat mo ako, hindi ko alam na akala mo matatalo mo ako. Nagkunwaring gulat ang bantay ng kulungan, ngunit puno ng panunuya ang kanyang mukha. Kaagad pagkatapos, ang iba pang dalawang bilangguan ay pumasok din sa selda sa oras na ito. Nilock nila ang pinto ng selda at tumingin kay Han Sanchen ng may panunuya. Ang mga bihasang bilanggo ay lumingon sa gilid ng kanilang mga selda, malinaw na alam kung ano ang malapit ng mangyari. Boy, you have to abide by the rules of the place when you go to a place. Hindi mo ba naiintindihan ang katotohanan ito? Maya-maya ay ngumisi ang jailer. Ang dalawa ay tumayo sa tabi ng unang bantay ng bilangguan, ang isa sa harap ng isa, at silang tatlo ay naghubog, na mukhang napakalakas. Bata, sino ang lalaking ito? Tumingin kay Ivory ang nangungunang jailer at muling nagtanong. Sinabi ni Ivory, siya ang asawa ko, ano ba talaga ang gusto mo? Nako, wala akong gustong gawin, iyon ay, ayusin mo siya ng mabuti. Maraming mga puta na pumupunta rito ay hindi alam ang mga patakaran dito, kaya't gumawa kami ng paraan upang maturuan siya ng magandang leksyon. This class, anyway, it's definitely not good. If you want to learn a lesson, you'll have to bear the pain of the flesh. Pero ate, my brother likes you very much. As long as you speak, hehe. Tama, medyo may gusto kaming magkapatid. Hangga't hindi ka makatiis sa klase at humingi ng awa sa apo na ito, masaya ang mga kapatid natin, pero nakikinig tayo sa mga salita ng kapatid ko. Gayunpaman, dapat maging masaya ang mga kapatid, alam mo. Pagkahulog ng mga salita, tumawa silang tatlo ng malakas, at saka kanya-kanyang hinugot ang mga leather whips sa bewang. Kahit na ang latigo ay gawa sa katad sa ibabaw, mayroon itong maraming mga hiwa ng metal sa loob. Kapag tinamaan nito ang isang tao, para itong hindi mabilang na maliliit na maces na kumagat dito. Ang mga ito ay hindi pagmamayabang, ngunit praktikal na mga katotohanang ibinigay ng napakaraming alipin sa piitan sa paglipas ng mga taon. Emph. Si Han Sanchen ay ngumiti ng masama, sa huli, hindi ba't gusto mo lang na sabihin niya, huwag mo akong patulan, hangga't hindi mo ako sinaktan, magagawa ko ang lahat, di ba?
Ang mga salita ni Han Sanchen ay agad na nagpatawa sa isang grupo ng mga tao. Anak, hindi ko nakikita na magaling ka. Tama, iyon ang ibig kong sabihin. Kung matalino ka, mailigtas mo kami ng napakaraming problema. Alam mo ba ang gagawin? Mag-good morning ka ng maaga, para hindi magdusa sa laman at dugo. Ngumiti si Han Sanchen, ito nga ang sinabi mo. Gayunpaman, mayroon akong kaunting pagdududa. Kung umutot ka, hayaan mo na. I don't think you three trash can hurt me at all, so if that's the case, what's the difference between saying it or not? Damn it, bastard, kung may sasabihin ka, sabihin mo ulit. Fuck, let's talk about it, pag-aaralan ko siya ngayon. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ilang tao ang nagwagayway ng kanilang mga latigo sa lugar at hinampas. Si Han Sanchen. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, at hindi man lang naiwasan ang kanyang katawan, pinatigas niya ang kanyang katawan at kinain ang tatlong latigo ng tatlong lalaki. Papa papa, may tatlong malulutong na tunog, at hindi maiwasang mapasimangot ang nasa katabi nitong nasa edad na lalaki. Minsan ay nakatikim siya ng latigo, ngunit isang latigo lang ay diretsyong napunit ang kanyang balat at nawalan ng malay. Tatlong latigo, hindi man lang siya naglakas loob na isipin kung anong klaseng larawan iyon. Ngunit sa paghusga mula sa karanasan, ang kalaban ay dapat na nabulok sa paste ng direkta mula sa pagkatalo. Ilang saglit na huminto ang nasa katanghaliang gulang, at napakunot ang noo, dahil hindi niya narinig ang sigaw ng Ghost Crying Wolf gaya ng naiisip niya, at napakatahimik ng eksena na halos makarinig siya ng patak ng karayom. Sa pagkakataong ito, medyo nataranta ang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Binuksan niya ang kanyang mga mata at nakitang nakatayo pa rin doon si Han Sanchen habang hinahampas siya ng latigo, ngunit hindi siya kumikibo. At ang tatlong bilanggo na nakatayo sa tapat niya ay natulala din sa sandaling ito, nakatitig kay Han Sanchen ng blanko. Sa lugar kung saan tatlong beses hinagupit si Han Sanchen, buo ang kanyang damit, pati na ang kanyang laman at balat. Ito, ito ay fucking. Anong nangyari? Tumingin sa akin ang tatlong bilanggo at tumingin ako sa iyo, tulad ng tatlong natatarantang tanga. Malamig na sinulyapan ni Han Sanchen ang tatlo, bakit, hindi pa ba kayo kumakain? Wala na ba kayong lakas? Oh, ha, kayo talaga tulad ng sinabi ko, tatlo lang kayong basura, hindi nyo man lang ako mahawakan. Panipi, nang marinig nila ito, nagalit at galit na galit ang tatlo. Agad nilang hinampas ang kanilang mga latigo at muling binugbog si Han Sanchen.
Papa papa, isa pang tatlong latigo ang direktang iginuhit sa katawan. Ngunit sa pagkakataong ito, kahit nagpipigil ng lakas ang tatlo, umalis pa rin sila ng may tatlong latigo, ngunit parang tatlong pirasong papel ang tumama kay Han Sanchen, hindi pa banggitin na nagdulot ng pinsala, kahit na walang alikabok sa katawan ni Han Sanchen. Fan ito. Hindi nagsalita si Han Sanchen, tumingin lang sa kanilang tatlo na may bahagyang ngiti. Nataranta silang tatlo, at hindi nila moari kung ano ang nangyayari. Tao ba ito o multo? Damn, bakit, bakit hindi ka man lang sumagot? Han Sanchen sneered, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon, pag-usapan muna natin ito, sa pagkakataong ito kailangan mo talagang magsikap, kung hindi, sok-sok, natatakot ako, ikaw ang maghihirap. Nagkatinginan ulit silang tatlo. Pagdating sa bagay na ito, paano magkakaroon ng anumang dahilan upang maging dehado? Ngayong nagawa na nila ito, natural nilang makakamit ang kanilang layunin. Sa pag-iisip nito, muling itinuon ng tatlo ang kanilang buong lakas sa kani-kanilang mga latigo, hinampas sila, at itinapon. Bitek, basag, muling ibinato kay Han Sanchen ang tatlong latigo. Ngunit sa pagkakataong ito, halatang iba na ang epekto sa huling pagkakataon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!